Okay mga boss, welcome back. At uh, tuloy tayo dito sa mga bawas pending, bawas pending. Yan, ang susunod natin na gagawin ay Joson Saturn. Ayan. Bali nagawa na natin to ng ano ng review. Yan, review. Kaya bukas na. Ang problema nito mga boss ay ayan. Sabi ng may-ari na pagdikit niya yung ano, napagdikit niya yung napagdikit niya yung speaker, kaya ayan, sunog kabilaan. Ay, hindi naman pala kabilaan. Kakalasin natin at madumi na rin kasi. Kailangan na natin tong iwashi-washi. Kausapin ko muna yung may-ari, then update ko kayo. So ayan, nakalas ko na. Sobrang dumi na ng kaha mga boss, oh. Kinalas ko lang pati blower para malinis. Gusto ko sana kalasin yun pero antayin ko pa yung go signal ng may-ari. Ito pala nangyari dito, oh. Yan. Sunog talaga. Biyak yung ano yun. Biyak yung power transistor. Parang naalala ko may vlog din ito si Kuya Edwin Tick na ganitong ganito din ang nangyari. Uh, may vlog din siya na ano. So dito, siguro lilinisan ko muna to kaya hugasan ko para mawala yung ano, yung kapit na alikabok. Nakakaasiwa kasi mag-repair pag sobrang dumi ng ano, uh, sobrang dumi ng ginagawa mo, parang nakakawalang gana mag-repair. Ayan. Pero kung malinis, maliwala, siguro balak ko to kalasin ko na lang lahat. Antayin ko lang yung go signal ng may-ari. Pag na ano na, simulan na natin. Dito lang mga boss, oh, nangyari dito, ah, sorted pala talaga yung apat. Kiniko isa-isa, oh. Ayun, oh. Baliktarin natin. Ay. Shorted, ayun. Itong isa. Baliktarin natin. Shorted talaga. Yan. Yan, baliktad. Yun, palo. Okay. Shorted. Tapos yung ito, shorted din. Ay, yung pinaka ano niya, pinaka bias niya. Yan, bias transistor. May palo. Pag binaliktad mo, may palo pa rin. Tapos yung ito, yan, baliktarin natin. Yan, shorted pa rin itong ano, itong dalawang driver transistor. Yung isa, basag na talaga. Ito naman mga ano na to, uh, open na to. Yan, open na yan lahat. Tapos itong iba, uh, tinamaan na ng sunog. Ayan, nasunog. Ayan pa yung nasunog na pyesa. Dito yan. Yan. Chichik pa natin tong hilera na to kung may nadamay dyan. Isa-isahin natin yan. Nakapagtataka lang ang tibay ng fuse. Buo pa rin yung dalawang fuse.
Yan. Dalawang fuse. Buo pa rin mga boss. So hanggang dito may nasunog. Hanggang dito. Ay, ito mukhang sira din pala oh. Ay, naku, sira din pala. So tanggalin natin yan. I-check din natin pati itong ano. Sa O C P yan. Ito saan kaya to? Tingnan ko din. Sunog eh. <coughs> Napagdikit daw yung speaker. Ganito pala, ganito pala kalala kapag napagdikit ang speaker ng Joson Saturn. Yan. Naalala ko yung vlog ng isang ano na pinagdidikit yung speaker para malaman kung gaano katibay. <laughs> Buti na lang hindi ganito nangyari sa amplifier niya. Ito malala talaga nangyari dito. Ayan oh. Dami sunog. So kawawa naman yung may-ari, mapapasubo sa gastos. So linisan natin yan, yung mga ano na yan. Tanggalin natin yung mga dumi na yan na nasunog para hindi na mag-carbonize. Pati yun. Tapos maglagay tayo ng pyesa. Subukan natin ano. So double check pa natin yan mga boss. I-double check ko pa yan. Yung mga pihitan naman sa harapan, papalitan ko na lang din kasi ano, uh, sablay na din. Okay mga boss, so natapos na natin maglagay ng mga na, ano, teka lang, ang camera natin malabo. Yan. Maglagay ng mga pyesa na bago, pati doon sa mga nasunog. Yung hindi lang natin nilalagay pa ay yung mga power transistor. Saka na natin babanatan yan pag ano, normal na yung bias, susukatan pa natin. Ito yung mga pinagpalitan natin. Din yung mga pihitan naman dito ay bagong palit na po yan. Ibabalik na lang natin to sa kaha para matesting natin. At ito yung mga pinagkalas kasi nilinis natin. Ah, sobrang alikabok pati yung transformer. Ayan. So mga boss, ah, tika lang, ah, i-clear ko muna to. Tapos i-assemble natin, magsusukat tayo ng bias. Okay mga boss, so pag ganitong amplifier, pag wala kasing nakakabit na ano yan, na power transistor, abnormal yung biasing yan kung ang pagsusukat nyo ay base emitter. So may papayo ko dyan, ah, base to base mga boss, o kaya emitter to emitter ng driver transistor, o yung resistor na to yung sa two seventy. So one volts pababa ang susukatin natin dyan. Pag sumobra, ibig sabihin may problema. Pag one volts pababa, ibig sabihin mga boss, uh, ayos na to. So paano ba yung ano, emitter to emitter? Pwede dito o kaya dito sa base nito at base ng isang ano, N P N at saka P N P. So pinadaan ko yan ng test bulb. Try natin ano. Try natin i-test. So base to base, itong dalawang base muna. Ayan, one volts. Ganoon din dito. Sana ba ito? Yan, one. Kasi kung ano yan, ititest mo yan dito ng ano, base emitter, ayan.
Ayan, minsan mag-abnormal siya. Parang ito yan. Kita nyo nag-abnormal yung reading. So kung hindi pa kayo naka-experience ng ganito, malamang sa malamang mag-iisip kayo na may problema pa sa biasing niya. Which is okay naman siya. So try natin yung D C out niya kung okay na. Ito yung isa. Ito. zero point zero one oh five. Yung isa. So kabitan natin ng power transistor ngayon. Ayan mga boss, so naikabit na natin yung mga power transistor. Try natin i-on uli kung ano na ang resulta. Okay. Tester tayo dito sa dulo. zero point four, zero point four, zero point five, zero point five. Balik tayo dito, baka ano. So zero point five yung biasing nito. Ngayon, itry natin yung D C offset niya. Okay, zero zero. Okay, point, ano sa kanya? Ah, zero din. Okay, zero. So mga boss, <clears throat> wala namang umiinit. Naka-test bulb sa ano naman. Okay na to. Bali, ang pinalitan natin dito ay itong apat na power transistor at yung mga nasira. May napansin lang ako dito kasi yung original na tatak ng ano, power transistor niya. Siguro kung bibili nyo to sa online, parang ano, magdadalawang isip kayo na orderin. Kasi papakita ko sa inyo. Aha. Siguro paano yan? Ganon? Ganon ba? Igaganon natin. Kita ba dyan sa camera? So kung mapapansin nyo mga boss, kung siguro kung makikita nyo, ito yung original talaga na transistor na gamit ng Joson. Ang brand pala, ang brand. Ayan, tingnan nyo tatak. Ano yun? May ano, mahimulmul pa ng ano. Tingnan nyo tatak. Aha. Ah, hirap naman ito. Ayan. Tingnan nyo, wala siyang brand name. Pero two E C five two zero zero, two E C. Ano. So tanggalin na lang nga natin dito. Ito yung kasi yung mga pinagpalitan natin ng pyesa. Tanggalin natin yung mga para makita natin. Ito yung ano nyo, parang akalain nyo piki, no? Hindi naman sa piki kasi kinabit nga to ng ano eh. Original to. Kumbaga good quality to. Pero tingnan nyo, halos wala siyang tatak. <clears throat> Tingnan natin likod. Malabo naman yung ano. Halos wala siyang tatak. Walang batch number. Wala. Wala kung wala man lang ano eh. Siguro kung makita nyo to sa online eh, mag-iisip kayo kung bibilhin nyo yung ganitong klase ng brand ng ano. Wala siyang tatak. Eh, yung kinabit natin, ayan oh. Tingnan yung kinabit natin. Toshiba, Japan. Ayan. Toshiba di Japan din yung sa dulo. Ay, ilawan natin.
Yan, may batch number tapos may Japan na tatak yan. Yan yung kinabit natin. Pero yung original, ito yung sa kabila, hindi kasi ito nasira. Yan. Katulad nitong ano. Aha. Yan. Siguro kung nasa online yan tapos i-order kayo, magdadalawang isip kayo, no? Kasi tingnan nyo. Pero yan yung nakakabit dyan sa Joson na transistor. So far, original naman to. Kaya lang wala siyang brand. O baka yan yung brand nyo, yung Y W U F, eh, hindi ko alam kung brand yan o batch number. Yan. Uh, U G two W B. Uh, siguro, oh, batch number yan. Wala siyang brand pero ano, yung function niya parehas ng ano. Pero yung kinabit natin, mga original po yan. Ngayon, okay na yung bias, okay na yung ano, okay na din yung relay, nag-switch na. Naikabit na natin pansamantala yung ano. Siguro ano, bukas. Bukas na lang ng umaga tayo magta-try magpaandar. Kasi gabi na. Bukas na lang natin. Kasi anong oras na ba ngayon? Time check nga tayo. Ay, dumilim, <laughs> dumilim. Time check nga tayo kung anong, oy, ano ba yan? Uh, twelve fifty-three. twelve fifty-three na. So bukas na lang mga boss. So ito na mga boss, uh, nagawa na natin tong Joson Saturn. Ngayon umaga lang natin tinisting pagkagising ko. At uh, so far success naman siya. Okay. Okay mga boss, uh, paano yan? Nagawa na. Hanggang dito na lang yung vlog natin dito sa Joson Saturn. At uh, mapapansin nyo, malinis na siya, di ba? Hindi na siya katulad nung ano natin, yung unang bukas natin na sobrang dumi. Yan. So hanggang dito lang mga boss. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat.